Ang katotohanan sa likod ng supreme sacrifice ni Abraham ay magugulat kayo. Mapagpalang buhay po sa ating lahat, mga ka-worship. Kamusta na po kayo? Alam po ninyo, kung ikaw ay isang matagal ng mananampalataya at palabasan ng Bible, sigurado po akong nabasa nyo na ang kwentong ito sa Old Testament, particularly sa Genesis. Yung bang kwento ni Abraham, alam natin na si Abraham po ay itinuring na best friend ng ating Panginoon dahil sa kanyang pananampalataya. Pero isang panahon sa buhay ni Abraham, siya po ay dumaan sa isang mabigat na pagsubok, isang mabigat na trial. Tinawag to ng Bible na Supreme Sacrifice. At kung nabasa niyo po ito, hindi na bago sa inyo yung ginawa ni Abraham na pag-sacrifice kay Isaac doon po sa Mount Moriah. Okay? Or kung hindi niyo naman nabasa at matagal na kayo mananampalataya, malamang po na preach na po ito ng inyong pastor sa inyong church. Pero may nais po akong idagdag sa inyong kaalaman patungkol po sa kwentong ito. Isang revelation na matapos ko pong basahin at basahin at basahin at pag-aralan ulit ang kwento ng supreme sacrifice ni Abraham kay Isaac. Ngayon po, pag-uusapan natin yan para sa araw na ito. Sa panayam pong ito, malalaman natin ang pinakamalalim na katotohanan, yung ano yung revelation na malalaman natin sa supreme sacrifice ni Abraham. Makipagbukas po kayo sa akin sa banal na kasulatan sa Genesis chapter 22 verse 1 to 19. Diyan po kasi nakasulat ang supreme sacrifice. I will be reading from NIV translation, so ano man ang Bible ninyo, sabayan nyo na lang po ako, mga ka-worship. Ang sabi po sa Genesis chapter 22 verse 1 hanggang sa mga sumusunod ay ganito. Sometime later, God tested Abraham. He said to him, "Abraham."
"Here I am," he replied. Then God said, "Take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the region of Moriah. Sacrifice him as a burnt offering on one of the mountains I will tell you about." Early the next morning, Abraham got up and saddled his donkey. He took with him two of his servants and his son Isaac when he had cut enough wood for the burnt offering. He set out for the place God had told him about. And then on the third day, Abraham looked up and saw the place in the distance. And he said to his servant, "Stay here with the donkey while I and the boy go over there. We will worship and then we will come back to you." Now Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on his son Isaac, and he himself carried the fire and the knife, as the two of them went on together. Now Isaac spoke up and said to his father Abraham, "Father?" "Yes, my son," Abraham replied. "The fire and the wood are here," Isaac said. "But where's the lamb for the burnt offering?" Now Abraham answered, "God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son." And the two of them went on together. When they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. Then he reached out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him from heaven and said, "Abraham, Abraham." "Here I am," he replied. "Do not lay a hand on the boy." He said, "Do not do anything to him. Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your son, your only son." Abraham looked up, and there in a thicket he saw a ram caught by its horns. He went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son. So Abraham called that place, "The Lord will provide." And to this day, it is said, "On the mountain of the Lord, it will be provided." Jehovah Jireh.
And the angel of the Lord called Abraham the second time and said, I swear by myself, declares the Lord, that because you have done this, you have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies, and through your offspring all nations of the earth will be blessed because you have obeyed me. Then Abraham returned to his servants, and they set off together for Beersheba, and Abraham stayed in Beersheba. Diyos po ang magpapala sa bahaging ito ng banal na kasulatan na ngayon po ay ating pag-aaralan. So yun po yung kwento, mga ka-worship. At kung nabasa nyo na po yan, makikita po natin dyan yung pagsubok na inilatag ng Diyos kay Abraham na tumalima naman si Abraham sa kwento eh. At ang ending nga ay pinigilan siya ng Panginoon doon sapagkat yun po ay isang pagsubok lang. Karaniwan po ay ginagamit yan ng mga nagpapahayag na sa anumang pagdaan ng pagsubok at pag ito'y nalagpasan mo, ay tatanggap ka ng ibayong gantimpala. Kagaya ng ending na sinabi dyan sa Bible na yun nga po, pinagpala po si Abraham, na sabi dyan, I will bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore, kasi dami ng buhangin sa dagat. And through your offspring, all nations on earth will be blessed because you have obeyed me. So, yan po yung mga pangkaraniwan na napapakinggan natin every time na pinipreach po. Pero meron tayo dapat pakalaliman sa kwentong ito na simulan natin sa tanong. Kasi may mga bagay tayong makikita dito na para bang dumaan lang sa atin, nakalimutan nating tanungin ang sarili natin, or itanong kaya natin sa Diyos itong mga bagay na nakita natin. Now, what do we see here? Una po, yung salitang God tested Abraham. Okay, mapapatanong ka dun eh. God tested Abraham, but why? Di ba? Para malaman ang katapatan ni Abraham. Eh, tumanda na nga po si Abraham na hindi po nagbabago ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Nakuha niya na mag-antay sa ipinangakong anak na si Isaac, at ang pag-aantay pong ito ay umabot ng 100 taon ng paghihintay. Nalagpasan niya po yun at ni minsan hindi ho siya nag-sway ng kanyang pananampalataya. Bakit kinakailangan pang itest si Abraham? Di ba? So, yun po yung una.
Yung pangalawa, kapansin-pansin po dito na si Isaac po tinatawag ng Diyos kay Abraham na si Isaac ay your son, your only son. Ilang beses yan. Okay? Kung bukas ang Bible nyo at NIV translation din po ang inyong binabasa, mapapansin po na pag binanggit si Isaac, ang tag po sa kanya, your son, your only son. Eh ang totoo, may anak pa si Abraham na nauna kay Isaac. Si Ishmael na anak ni Hagar, at si Hagar po ay katulong ni Sarah. Okay, ire-refresh ko lang po ang inyong memory. Hindi ho sila magkaanak at most probably naisip talaga ni Sarah na malabo na yung ipinangako ng Diyos kay Abraham. Si Sarah po sinabi niya, sweetheart, sipingan mo na po yung aking katulong para magkaanak tayo. At tumalima dyan si Abraham, sinipingan si Hagar. Si Hagar po ay nagkaanak ng isang lalaki, ang pangalan si Ishmael. Ano yung point ko dito? Si Isaac is not the only son. Okay? Sapagkat si Ishmael po ay anak din ni Abraham, dangan nga lamang, hindi anak ni Sarah. Okay? So, yun yung pangalawa. Okay? At ang pangatlo po na makikita natin na itatanong din natin sa sarili natin, kapansin-pansin dito na nung utusan ng Diyos si Abraham, hindi tumutol si Abraham. Hindi man lang tumutol si Abraham. Hindi man lang nagreklamo. Hindi man lang nagalit. Hindi man lang niya sinumbatan ng Diyos. Yung bang pinag-antay mo ako ng almost 100 years or more than 100 years. Pagkatapos itong binigay mong anak, ipapasacrifice mo lang pala. Eh di sana, hindi mo na lang ako binigyan ng anak. Babawiin mo rin lang. Di ba? Yung ginawa ng Shunammite woman kay Elisha. Sabi ni Elisha, next year may anak ka na lalaki. Sabi niya, huwag niyo po akong paasahin. Pero yung Shunammite woman po yun ng anak ng isang lalaki. Lumaki. Hanggang sa sumama nga sa bukid sa tatay niya, tapos sumakit ang ulo, tapos namatay. Nung malaman pong namatay ang bata, yung Shunammite woman po, bumalik kay Elisha. Doon sa propeta, sinabi niya, di ba, huwag niyo akong paasahin? Bibigyan mo lang pala ako ng anak, mamamatay din lang. Yun po yung ibig sabihin po nun eh. Nagawa po ng Shunammite yun kay Prophet Elisha. Ba't hindi ginawa ni Abraham? Hindi man lang tumutol, hindi man lang nagreklamo, ni hindi niya sinumbatan ng Diyos. Ang nangyari doon, kinabukasan, arangkada kagad sila. Nagpunta kagad sila sa Mount Moriah. Okay? At yan po yung pang-apat.
Yung Mount Moriah. Ang tanong dyan eh, bakit sa Mount Moriah? Kasi po sila Abraham, nakatira ho yan sa Shechem eh. Bulubundukin po yun eh, sa Kanaan. At kung bundok din lang ang pag-uusapan, marami din naman bundok sa Shechem. Bakit kinakailangan pa sa Mount Moriah? Eh, ang layo. Ang layo ho ng Mount Moriah. Okay? Para bang nasa Balintawak ka, pupunta ka ng La Union. Okay? Sabi, lapit lang naman pala, La Union lang pala. Di 4 hours lang ang biyahe nun. Sa kotse. Malapit lang siya pag ikaw ay nakakotse. Ang La Union from Balintawak, from Balintawak going to La Union, 4 hours. Siyempre, dadaan ka sa NLEX, dadaan ka sa SCTEX, dadaan ka sa TPLEX, e-exit ka ng season, tapos lalagpasan mo yung Baguio, o nasa La Union ka na. Ganyan po kalapit sa kotse at saka sa mga highway. Eh, ang pinag-uusapan po natin dito ay panahon po ng pagsibol pa lang ng sangkatauhan. At dito po, kitang-kita po natin na doon sa Mount Moriah ay magta-travel sila para makita yung bundok ng 3 days. Kasi nga naglalakad lang. Ang sabi nga sa Genesis chapter 22 verse 4, on the third day, okay, doon pa lang nila nakita. Abraham looked up and saw the place in the distance. Ibig sabihin, nakikita pa lang nila yung bundok, pero wala pa sila doon. So sabi niya doon, nakita na nila. Hindi pa sila nakakapunta. So another travel time frame pa na naman yan. Pinakamahina dyan, 4 na oras hanggang 8 oras para makarating ka doon sa bundok na tutukuyin doon. Bakit ang layo? Bakit sa Mount Moriah? At panglima, saan galing yung kordero? Na bigla na lang pagtingala ni Abraham ay merong isang korderong sumabit ang sungay sa makapal na halaman. At yun ang kanyang kinuha, yun ang kanyang inihandog bilang supreme sacrifice sa Diyos at inalis po si Isaac sapagkat pumasa si Abraham sa pagsubok na ito. Sa limang tanong na yan, yan po ay ating sasagutin isa-isa, mga kapatid. Ang mga kasagutan po ay ganito. Okay?
Una, bakit ni hindi man lang tumutol si Abraham, hindi man lang siya nagreklamo, hindi man lang siya nagalit? Ito po ang sagot. Alam niya na babalik pa rin sila ni Isaac na parehong buhay sapagkat sinabi niya yan sa kanyang mga servants. Alam niya. Genesis chapter 22 verse 5. Ganito po ang kanyang sinabi. He said to his servants, "Stay here with the donkey while I and the boy go over there. We will worship and then we will come back to you." So lumalabas, pag tinagalog po natin yan, ang ibig sabihin, okay yung dalawa, manatili muna kayo dito. Okay? Alagaan niyo yung donkey. At kaming dalawa ni Isaac ay aakyat lang dyan, at pagkatapos kami ay sasamba, at pagkatapos kami rin ay babalik. So alam ni Abraham na si Isaac ay makakasama niya sa pagbalik. Ngayon, kung tatanungin niyo ako, di pa po, brother, to, papatayin niya si Isaac? Paano makakabalik? E di babalikin, patay na. Well, ang sagot po sa akin, una, ang sagot ko po dyan, maaaring sasaksakin niya at ihahandog niya at mamamatay, at pagkatapos sasabihin ng Panginoon, natupad mo ang aking kahilingan. Okay? Sasabihin naman ni Abraham, Panginoon, since natupad ko naman po ang inyong kahilingan, maaari po bang ako naman ang humiling? Ano yun, Abraham? Eh baka pwede niyo pong buhayin si Isaac. Di ba? Ayun lang pala, walang problema. Bubuhayin. Pwedeng ganon ang mindset ni Abraham. Hindi ko alam, pero malamang ganon. Pero ang nangyari po kasi, sasaksakin pa lang, hindi na natuloy. Sabi niya, Abraham, huwag mo siyang saksakin. Pasado ka na. O di, pasado na si Abraham. Yun po yung kasagutan bakit hindi man lang tumutol si Abraham. Okay? Pangalawa, saan galing yung kordero? Okay? Ito po ay himala. Himala ng Diyos bilang kapalit kay Isaac sa ihahandog. Okay? Kung si Abraham po ay papaakyat sa side na ito ng kabundukan, maaaring yung kordero po ay galing naman dito sa kabilang panig at nagpanagpo sila sa itaas. Okay? So yun po yung physical probability na maaaring mangyari na nung umaakyat sila ay umaakyat din yung kordero na naliligaw. Okay? Pero more than that, okay, Malamang sa malamang, ito po ay isang klase ng milagro na nagpakita ang Diyos ng isang tupa na nandoon. Kaya umakyat o bigla na lang nagpakita. Ang importante, merong kapalit si Isaac sa supreme sacrifice. Yan po, sa supreme sacrifice. So, nasagot na po natin yung saan galing yung kordero. Ito po ay isang milagro ng Diyos. At ang pangatlo po, bakit palaging sinasabi ng Diyos kay Abraham na si Isaac ay your son, your only son? Samantalang meron siyang anak na isa pa na si Ishmael na nauna po kay Isaac. Alam ho ninyo, kasi po sa bandang huli, ang salitang your son, your only son, na si Isaac ay hindi talagang tinutukoy ng Diyos para kay Abraham at para kay Isaac. Anyway, kahit banggitin ng Diyos na your son, your only son, wala namang supreme sacrifice na naganap dahil hindi naman natuloy ang pag-sacrifice ni Abraham kay Isaac. Pero ang point dito pagkalipas ng 2,000 taon, okay, ang ganitong pangyayari na kung saan may isang ama na ihahandog niya ang kanyang anak ay mauulit ulit. Kaya lang hindi na yan si Abraham at hindi na rin yan si Isaac. So lumalabas, hindi si Isaac ang your son, your only son, sapagkat hindi si Abraham ang father. Mula kay Abraham, pagkalipas ng 2,000 taon, merong isang ama na siya ang maghahandog sa kanyang my son, my only son. Tama po kayo. Kumbaga, Abraham, ang lahat ng ito ay pagsubok ko lang sa iyong pananampalataya. Pero yung totoo, hindi naman talaga ikaw ito. Kasi darating ang panahon, pagkalipas ng 2,000 taon, ang ganitong mga ginawa mo ay mangyayari ulit. Na mayroong isang ama, Abraham, na ihahandog niya ang kanyang nag-iisang anak. That there will be a father who will sacrifice his son, his only begotten son. Sa panahon na yon, Abraham, hindi ikaw ang ama.
Ako ang magiging ama. At syempre, hindi rin si Isaac ang anak. No, it is not Isaac. It is not your son, not your only son. But it is my son, my only begotten son. His name is Jesus. So sa puntong yan, mga ka-worship, naintindihan na natin ang bagay na kung saan ay mauunawaan natin ang dahilan ng Panginoon sa paghahandog na ito. At doon sa isa sa pinaka-importanteng katanungan, bakit sa bundok ng Moriah? Bakit hindi na lang sa Shechem na bulubundukin din naman? At for sure, merong magandang spot doon na pwedeng maghandog si Abraham. Bakit kinakailangan pang magpakalayo-layo? Alam mo ninyo, makikita po natin yung katotohanan na yung Moriah na kung saan ay tinawag ni Abraham, the Lord will provide, Jehovah Jireh. Kapansin-pansin na Diyos ang pumili ng eksaktong lugar sa bundok ng Moriah para doon gumawa ng stone tablet si Abraham or stone table si Abraham. At sa stone table na to, nag-pile up siya ng malalaking bato, nilagyan ng kahoy sa ibabaw, at inihiga si Isaac at sasaksakin doon. Hindi natuloy. Alam niyo ba na ang Mount Moriah, pagkalipas ng 2,000 taon, ang pangalang Mount Moriah ay mapapalitan ng Golgotha? Yes po, tama po ang narinig nyo na ang Mount Moriah ay magiging Golgotha. In other words, mga ka-worship, ang Moriah at ang Golgotha ay iisa. Na kung saan ang lugar na altar na inihandog si Isaac ni Abraham ay dun mismo sa eksaktong lugar na yun, hinukay at ibinaon ang krus na ang nakapako ay si Jesus.
Ngayon, kung babalikan po natin ang katanungan bakit sa Mount Moriah, kasi yon ang Golgotha, yon ang lugar na kung saan ipapako ang kordero ng Diyos, walang iba kung hindi si Jesus. So yun lamang po mga ka-worship. I hope na unawaan po ninyo na sa kwentong ito, ang malalim na katotohanan sa supreme sacrifice ni Abraham ay bunga po ito ng isang plano ng Panginoon na ang sacrifice ni Abraham para kay Isaac ay mangyayari sa pamamagitan ng Diyos Ama at ng Diyos Anak. At ang paghahandog na ito ay nagkatotoo sapagkat ang Diyos Anak ay ipinako sa krus bilang handog sa mismong lugar ng Golgotha na dati ay tawag Mount Moriah. Ang aral po na matututunan natin sa kwentong ito ay kukunin ko po sa John chapter 3 verse 16 and 17. Nakalagay po dito ay, "For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have an everlasting life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but to save the world through Him." Mga ka-worship, ang hiling ko po sa inyo, tayo pong lahat ay manalig, maniwala, magtiwala, manampalataya, umasa sa ating Panginoong Hesus. Alam po ninyo, hindi po biro ang pagliligtas na ginawa ng Panginoon. Pinag-aralan, pinagplanuhan na sa panahon pa lang ni Abraham, nakatakda na ang kaligtasan sa sangkatauhan. Ang ibig sabihin nito, ikaw at ako, merong isang magandang plano ang Diyos para iligtas tayo. Ang kanyang kaloob, walang iba kundi ang kanyang bugtong na anak, si Jesus. Siyang naghandog para sa ating kaligtasan.
Siya ang nagbayad, dugo niya ang ipinagbuhos upang tayo mabayaran ang lahat ng ating pagkakamali. At nang sa ganon, tayo ay mapabilang sa isang pamilya na kung saan ang Diyos ang ating Ama, si Jesus ang ating Kuya at kaibigan. Kaya nga nararapat lang na isuko natin ang buhay natin sa Kanya. Tanggapin mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Isuko mo sa Kanya ang iyong buhay, sapagkat hindi biro ang ginawa niyang pagliligtas para sa iyo at para sa akin. So yun lamang po mga ka-worship, maraming salamat po sa inyong panunood. Pansamantala po muna ako magpapaalam at hanggang sa mga susunod na video na ipalalabas ko po para sa inyo. Maraming salamat at kayo po ay pagpalain ng ating Panginoong Hesus. God bless po.
Please like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga latest videos na ilalabas ko linggo-linggo. Maraming salamat po.